Magandang hapon, mga kapigmate. So may nakita lang ako ditong comment na medyo kakaiba. So, kasi nakita ko to doon sa post ko na nag-post ako ng mga biik na sabi niya, ang mga biik daw ay hindi raw po tinitimbang. O, ito, tingnan nyo na lang. Hindi tinitimbang ang biik, you charge per head. Nagbebenta din ako ng biik 6.5 each. O, 6,500 each, 90 days daw. So 90 days, mga kapigmate, Diyos ko. Kung 90 days, tumitimbang na yan ng 45 to 50 kilos. 3 months since birth. 45 to 50 kilos na po yan, ma'am. 90 days old na piglet. Yan po ay hindi pwedeng ibenta lang ng 6.5. So, ma'am, ang nagbebenta po ako dito na kung magkano ang piglet, halimbawa ngayon, 3.5 ang bilihan dito sa amin, 3.5 pataas, ay ang benta ko po ay 28 days old lang since birth, hindi po na 90 days old. So sabihin na natin sa 60 days old pa nga lang po, ay litsunin na po yon. Last na benta ko dito ng litsunin, 1 month after ano since birth, 1 month after walay, tumitimbang na po siya ng 33 to 35 kilo. Yun po ha, 60 days since birth yun. Ano, 33, 30 to 33 kilo ang anong yon. Litsunin na po yun, ma'am, 60 days since birth. Pero po yung sinasabi nyo na 90 days old na piglet na biik, 6.5s, hindi na po ano yan, hindi na po yan biik, ma'am. Baboy na po yan. Ewan ko po kung ano yung alaga nyo. Kayo ba guys, napag ano ba kayo? Kayo mga pigmate, nakapag-alaga na ba kayo ng mga biik na 90 days old biik pa rin? So, yun lang mga kapigmate. <laughs> Naguluhan ako dito kay ma'am eh. So, kagaya nito. Ito. 53 days old since birth. Yan. Ito, pwede mo ito maibenta ng 6.5. Pero yung nine, ano, pero sa presyuhan ngayon, ito tumitimbang na to ng mga 20 kilos. O, pinakamalaki dito nasa 20 kilos na. Yan po ay 53 days since birth. Ibig sabihin, kulang-kulang 2 buwan po. Ma'am, baka nagkakamali kayo ng sinasabi na 6.5 each, 90 days old. So, masyadong lugi kayo doon, ma'am. Baboy na po yung binibenta nyo, hindi na po yan biik. So, yun lang mga ano, mga kapigmate. So, magandang hapon.